Good day mga ka-farmers. Oh. Ito yung mga ano namin, ampalaya, may bunga na. Galaxy Max yan, F one. Ang dami niya ng bunga. Oh. Ito pa. One, two, three. Puntahan pa natin yung iba dito. Ito. Ayan mga ka-agri, oh. Malapit na, pwede nang harvestin tong mga to. Marami na silang bunga. Ayan. Ito mga ka-agri, oh. Ang ganda na, marami na silang bunga. Quick tour. Ayan. Ang baba. Marami na silang bunga. Kaso yung iba nasusundot na ng ano, fruit fly. Hindi ko alam kung ano yung pwedeng ipang ano doon. Anong klaseng insecticide ang pwedeng ipampatay doon. Dami niya ng bunga. Ayan mga ka-agri, oh. Ang baba eh, lumundo. Strong panali lang kasi yung ginawa namin dito ang ano, pambalag, pinakagapangan. Ayan.
Ito maganda eh, kumpul dito eh. Mga farmers, mga agri oh. Ah, mga namumulaklak na naman sila eh. Ang dami ng bunga. Galaxy Max F one variety. Baka siguro mga bukas or sa isang araw makaka-harvest na dito. Pwede na naman yung iba eh. Panggulay, panluto lang muna. Ang dami niya naman yung mga maliliit na bunga. Ayan. So, nakakatuwa dito, oh. Ang dami. Yun lang siguro muna ngayon mga ka-agri. Update ko na lang kayo sa susunod kung sakaling makaharvest kami.